Isang magandang araw na naman po. Tatalakayin natin ang isang bagay o isang agimat na matatagpuan sa puno na tumutubo sa kagubatan. Ang kawayan ay isa sa popular sa Pilipinas na madaming benepisyo ang nakukuha. Isa na nga dito ay ang nagiging gamit siya na sangkap sa paggawa ng bahay, maging sa mga basket ay isa siya sa mga kasangkapan na kailangan. Ang kawayan na kalimitan matatagpuan sa kabundukan, sa mga kagubatan dito sa Pilipinas. Madami ang bertud ng kawayan. Isa na nga dito ay ang bulaklak nito na sinasabi na nagtataglay ng pampaamo sa tao. Ito ay sinasangkap din sa mga gayuma. Kalimitan, ito ay makikita nyo sa mga lana na ginagawa ng mga albularyo, mga nagtitinda ng mga lucky charm. Ang kawayan din daw ay nagtataglay ng mutya buhat sa kanyang ubod na kung tawagin ay mutya sa labong. Swerte ka na makakuha ng ganitong klaseng agimat o mutya. Sinasabi ng mga sinaunang antingero na ito ay napakainam na gamit, lalo na kung ikaw ay isa sa nagnanais na makamit ang isang pangarap na gusto mong matupad. Katulad ng kawayan, matatag at matibay. Pero batid mo ba na meron pa palang isang gamit o agimat na nakukuha buhat sa puno ng kawayan? Ito ay ang tinatawag na kawayan na libon o kawayang walang butas. Ito ay karaniwan na ginagamit na pandepensa ng mga antingero. Sinasabi na ito ay nagagamit na tagabulag o tagalilong sa salitang Bisaya.
Ang libon ng kawayan ay mainam din daw na magtaboy ng masasamang espiritu. Kalimitan, ginagawang krus ng mga albularyo ang libon ng kro, ang libon ng kawayan. Isang pamilin, mainam na kumuha ka nito sa kawayan ng unang Biyernes ng buwan o kaya naman ay Biyernes Santo o Biyernes. Isa pong mapagpalang araw sa lahat. Nawa po sa video ko pong ito ay nakapaghatid ako ng kaunting kaalaman sa inyo. Muli po akong nagpapasalamat sa patuloy na sumusuporta sa aking channel. Kung bago ka pa lang po sa aking video, huwag niyo pong kalimutang pindutin ang bell button para po updated kayo sa aking mga bagong video. Pasensya na po at medyo nabulol.